Mahigit dalawang daang katao ang dumalo at nasiyahan sa pagtatanghal ng The Miracle Man Music Play. Layunin nitong paalalahanan ng bawat isa na magtiwala sa Panginoon at maranasan ang kanyang kapangyarihan sa ating buhay. Si Erica Jen Andal para sa Balitang May Pag-asa.
Sa pangunguna ng Cavite Mission Adventist Youth Ministries at Yugto, Pahina at Entablado, itinanghal ang musical play na The Miracle Man sa Adventist International Institute of Advanced Studies, Lalaan one, Silang Cavite.
The Miracle Man ay isang dula na isinulat ni Ramgale Twinkle Mapalo, Voice of Youth Coordinator ng Cavite Mission, at idinirect ni Michael John Soriano, Area three Vice President.
Um, unang-una, nagpapasalamat ako sa kanila at sa ating Panginoong paggabay at sa kanyang uh, tulong na binigay sa. And sa mensahe na gusto kong maiwan sa mga manonood, lalong-lalo na sa mga kabataan, ay na, na magtiwala sila sa ating Panginoon, na mas patuloy silang manalangin sa Kanya dahil hindi hindi tayo iiwan ng Panginoon. Sa buhay natin, ano man ang hinahanap natin, na andyan ang Panginoon at may mga kaibigan tayo, may mga kasamahan tayo. At ang Biblia ang siyang magbigay sa atin ng sagot. At yung mga experiences na naranasan ng ating Panginoon, ng mga nila Zacchaeus, uh, unnamed woman, na nagpapatunay na ang mga karanasan natin ay nangyari noon at hindi tayo iniwan ng Panginoon mula noon hanggang ngayon. So, patuloy tayo magtiwala sa Kanya at makasama.
Mahigit dalawang daan ang mga kabataan, pamilya, at mga taga-suporta ang dumalo upang masaksihan ang makapangyarihang mensahe ng dula.
Patuloy na
Hindi lang ito isang pagtatanghal, kundi isang paanyaya sa bawat isa na maranasan ang himala ng Diyos sa kanilang buhay at lumakad sa pananampalataya.
Congratulations! It's a wonderful presentation of The Miracle Man. Uh, amazing story, uh, the greatest story ever told. It's a miracle how God can uh, assemble such uh, talents of young people in order to uh, glorify His name. Uh, maganda po ang message. It's uh, powerful, and we are all challenged to be part or participate in God's work, whatever our talents is.
Bilang pagtatapos, ginawaran ng pagkilala ang mga participants, sponsors, cast, at production team bilang pasasalamat sa kanilang suporta at dedikasyon.
Ang The Miracle Man ay hindi lamang isang pagtatanghal. Sa likod ng bawat eksena, kanta at mensahe, ipinapaalala na ang Panginoon ang dakilang milagroso. Patuloy na kumikilos at nagpapahayag ng kanyang walang hanggang pagmamahal sa ating buhay. Hatid ang balitang may pag-asa, ako si Erica Jen B. Andal, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.